Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga armas ng N P A na-recover sa Surigao del Sur. Pagtutulungan sa maritime security pinalalakas pa ng Japan at Philippine Coast Guards. Libreng sakay sa L R T one, L R T two at M R T three nagsimula na ngayong araw, tatagal hanggang May three.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narekober ng puwersa ng militar ang mga matataas na kalibre ng baril na pagmamay-ari ng New People's Army o N P A sa magkahiwalay na operasyon sa Surigao del Sur kamakailan. Unang nakuha ng mga tropa ng seventy-fifth Infantry Battalion ang mga arms cache sa bisinidad ng Tinindakan, Sitio Panukmuan, Barangay Diatagon sa bayan ng Lianga na kinabibilangan ng apat na A K forty-seven rifles na may kasamang dalawang steel magazines at live ammunitions. Pangalawa namang narecover ng third Special Forces Battalion ang dalawa pang A K forty-seven rifles at isang M six fifty-three rifle sa Purok singko, Barangay San Isidro ng parehong bayan. Ang pagkakadiskubre ng mga armas ng N P A ay resulta na rin ng pakikipagtulungan ng mga dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan at patuloy na nakikipagtulungan sa kasundaluhan. Isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng maritime security ang naging resulta ng pagbisita ni Admiral Seguchi Yishio ng Japan Coast Guard sa bansa kahapon, Abril twenty-nine, twenty twenty-five. Sa pakikipagpulong kay Admiral Ronnie Gil Gavan ng Philippine Coast Guard, muling pinagtibay ng dalawang panig ang kanilang pagtutulungan sa training, maritime operations at law enforcement. Layunin ng ugnayan na lalo pang patatagin ang kakayahan ng P C G sa pagprotekta ng karagatan ng bansa lalo na sa West Philippine Sea. Bilang bahagi ng programa, bumisita si Admiral Seguchi sa B R P Teresa Magbanua, isang barkong donasyon ng Japan, at nasaksihan din ang demonstrasyon ng arresting techniques ng Mobile Cooperation Team. Mensahe ng magkabilang panig, manatiling matatag ang alyansa ng Pilipinas at Japan sa pagsusulong ng seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Nagsimula na ngayong araw, April thirty, ang libreng sakay sa L R T one, L R T two at M R T three na tatagal hanggang May three ayon sa anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Saad ng Pangulo, ang apat na araw na libreng sakay ay bilang pasasalamat sa mga manggagawa na bahagi ng paggunita sa Araw ng Paggawa o Labor Day bukas, Mayo uno. Kaugnay nito, personal na sumakay at nag-inspeksyon sa M R T at L R T si Transportation Secretary Vince Dizon upang alamin ang sitwasyon sa libreng sakay. Tinatayang isang milyong pasahero ang inaasahang makikinabang dito at sasagutin ng D O T R ang revenue losses sa train stations na aabot ng eighty million pesos ani Dizon. Samantala sa isang press briefing ngayong araw, ipinaliwanag ni Palace Press Officer Usec Attorney Claire Castro na kung May one lamang ipatutupad ang libreng sakay ay hindi ito lubos na mapakikinabangan gayong wala namang pasok.
Depensa rin ni Castro na huwag lagyan ng malisya ang benepisyong ibinigay ng gobyerno dahil papalapit na ang eleksyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.